Isang top five municipal most wanted person ang walang palag matapos maaresto sa naging manhunt operation ng mga otoridad dahil sa kasong statutory rape sa Magsingal, Ilocos Sur. Staff Sergeant Robert Abella sa report.
Karbonam nga gulimat. Anyamang uh, sawem mabalin nga usaran laban mo no pabor ken ka iti korte ti Pilipinas. Nya, kaya nagdati karbongam nga mangala ti sarili mo abogado nga bukod mo apili. Ngem no mo kaya, adda ti abogado nga mangitid nga libre nga gapu ti gobyerno para kenka. Nawatan na inyo sa karbongam ko.
Arestado ang twenty-two years old na lalaki na tinaguriang top five municipal most wanted person sa kinakaharap nitong kaso na statutory rape at statutory sexual assault sa Magsingal, Ilocos Sur nito lamang linggo ika eighteen ng Pebrero taong kasalukuyan. Kinilala ni Police Captain Rodel R. Ragasa, officer in charge ng Magsingal Municipal Police Station, ang suspect na si alias Draco, twenty-two, binata at residente ng Barangay Sarsarakat, Magsingal, Ilocos Sur. Ayon kay Police Captain Ragasa, naaresto ang suspect bandang alas tres singkwenta ng hapon sa Barangay Cabalangegan, Vigan City, Ilocos Sur dahil sa bisa ng warrant of arrest na inihain ng Magsingal Municipal Police Station sa kasong statutory rape na walang inirekomendang piyansa at statutory sexual assault na may piyansang nagkakahalaga ng one hundred eighty thousand pesos.
Ito po, uh, nahuli po natin by virtue of warrant of arrest for uh, statutory rape. Eh, kinasuhan, pinasuhan po natin dahil sa ginawa niya noong October two, twenty twenty-three sa barangay po nila, sa Barangay Sarsarakat dito sa Magsingal, kung saan uh, nanggahasa po siya ng isang thirteen-year-old na babae. Tapos, uh, ipinila po namin yung kaso, in-refer namin sa Fiscal's Office for Evaluation. Uh, nag-prosper naman po yung kaso at uh, noong February sixteen, eh, naglabas po ng warrant of arrest sa kaso niya at in-effect po natin ito noong February eighteen. At nahuli po natin yung itong suspect po natin at as of now, eh, nirefer na po natin, natin siya sa, ano, pinakomit na po natin siya sa provincial jail.
Sa kasalukuyan, ang Magsingal P N P ay patuloy na pinaiigting ang seguridad ng mga residente sa kanilang lugar upang matupad ang layunin ng pamahalaan na mapanatili ang kaayusan at protektahan ang mamamayan laban sa anumang uri ng karahasan alinsunod sa mithiin ng Pangulong Marcos para sa Bagong Pilipinas. Mula dito sa Ilocos Region, the home of citizen-friendly policemen and protector of human rights, ako po ang inyong P N N correspondent, Police Staff Sergeant Robert Abella Junior, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.
Maraming salamat, Police Staff Sergeant Abella.